Ayan na po mga ka-surprise surprise. Ayan na po ang sunrise. Let's try to catch it po. Ayan. Maybe a view from afar. Ganyan. <laughs> So, ganyan po ang sunrise dito mga ka-surprise surprise. Ayan. Matagal ko na pong gusto magkaroon ng sunset video pero hindi ko po lagi nakakatch yung sunset. So ayan, napag-isip-isipan ko po na why not sunrise na lang. Ganyan, since kahapon nakita ko naman kung kasi nasa ibang place po tayo, wala po tayo at sa bahay ko. <laughs> So hindi ko po alam kung saan yung sunrise at sunset. Pero kahapon po nakita ko na dito po yung sunrise. So ayan, naisip ko na abangan natin po for today. And ayan, natanong ko rin po dun sa mga previous videos ko na gaano ba katagal ang tinatagal ng sunrise at saka sunset. Di ba usually alam ko mga 10 minutes po yun na talaga makikita mong mabilis siyang gumalaw eh. Tingnan niyo po, since nung nag-start tayo ng video, wala pang 5 minutes. Mabilis na pong nakagalaw yung araw. So pag yung sunrise and sunset, mabilis po talaga yung galaw niya.
Ayun po mga ka-surprise, surprise, talagang naka-fully ano na po siya. The sun has risen. <laughs> And tayo rin mga ka-surprise, surprise. So, yun lang po. Nagbe-breakfast po ako mga ka-surprise, surprise. And sige, medyo pahabain na po natin itong video na ito. Ayan, dito kita pala yung sunrise. Kung kita nyo po, ayan. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Ilang minutes na ba? Ayan, so konting kwentuhan lang po tayo habang nagbe-breakfast. And ayun nga po mga ka-surprise, surprise. From my previous vlogs, nakita nyo naman na po, iba po na po itong cup natin. Ano po ito mga ka-surprise, surprise? Bago po itong cup na ito, and bago po natin alisin yung mga stickers niya, ganon. So, ginamit po muna natin. This is for the guest nitong Airbnb, ayan. And ayun nga, hindi ko pa siya nai-steer mga ka-surprise, surprise. <laughs> Kasi maarte ko, ayaw kong ipang-steer itong kutsara na ginamit ko dun sa ramen. <laughs> Ganon ka. <laughs> Maarte yung ano, yung imagination mga ka-surprise, surprise. Ayun. And ayun nga po, doon sa previous video ko, kasi pang part 3 na po ito na, kasi tinatry po talaga natin i-catch yung sunset, pero doon sa part 1 and 2 hindi po natin na-catch yung sunset. So, ayun po, I decided na gumawa po ulit ng video. Pero makikita niyo po ano po tayo ngayon na hindi po tayo landslide, pataas po tayo ganyan. Kasi nga po, abrupt lang yung nangyaring sunrise. Kaya medyo mahirap po na sinasabi natin na take it easy muna ngayon <laughs> kasi nga may hinahabol po tayong sunrise. But now we can take it easy kasi nga the sun has risen. So ayun. Nanalangin na po ako kanina bago kumain. So ayun po. Ano lang po ito, ramen. And kung gusto niyo pong may mga chinika na po ako about dito sa ramen. Ayun po. And panoorin niyo na lang po yung mga previous vlogs ko, mga ka-surprise, surprise, syempre. <laughs> Tingnan naman po natin dito sa other side ng other, what do you call this? Other window, kung ano yung itsura ng sunrise. Hindi naman kita dito yung sunrise. Pero ayan, ganyan po siya sa umaga. Ganito po yung toll gate sa umaga. Ganyan po.
So hanggang dun lang po muna mga ka-surprise surprise. Malapit na pong matapos itong Airbnb and ayun, masaya po tayo na successful po ang mga plans po natin for the Airbnb. Yun lang po mga surprise surprise. Puputulin ko na po.